Yo, what's up kakaaro? Yan po, isa na naman mapagpalang araw dahil mag-grocery po ko ngayon. Ang aga-aga akong nag-grocery dahil ito po ang babaunin namin papuntang Los Baños, Laguna dahil meron tayong project doon sa Barangay Bayog, Los Baños, Laguna. At ayan na po, nire-ready na po namin ang mga gamit namin babaunin papuntang Los Baños, Laguna. Yan po yung mga gamit natin, mga, mga barena, grocery. Yan po ang ating kasama si Melchor Ferrer. Yun, shoutout sa'yo. Waiting lang kami dyan habang hinihintay namin yung carpool. At ayan na po, dumating na po ang carpool. Yan po si Sir Carlo. Taga Bacoor, Cavite. Napakabait po niyan si Sir Carlo at napakasipag. Pwede nyo po siyang tawagan mga boss kakaaro. Ayan po ang kanyang number. Hindi lang po tao ang kanyang sinasabay. Yun, nagpapasabay din sila kahit anong ipadala nyo sa kanila. Or kalapati man yan or ano na produkto, pwedeng pwede kay Sir Carlo. At ito na kakaaro, nakasakay na kami ni Sergeant. Pupuntahan namin yung dalawa naming kasama dahil ready na rin sila at naghihintay sa amin. Yan po ang aming munisipyo sa San Carlos City, Pangasinan. Yung shoutout sa masipag na puso. Hmm, medyo traffic na dyan kakaaro. Excited pa nga ako dyan kakaaro dahil first time kong makapunta sa Los Baños, Laguna. Balita ko napakaganda daw doon. Kaya wala nang atrasan to kakaaro. At ito na po ang ating isang kasama na si Ninong na pupunta ng Los Baños, Laguna. Iisa na lang ang ating pipikapin doon sa Malasiqui, Barangay Aliaga. So shoutout kay Christian Pukis, maghintay ka lang dyan dahil malapit na kami. Sheesh! Nandito na kami sa bayan ng Malasiqui, kakaaro. Hindi ko na nabidyoan ang isa naming kasama na sumakay. Ayan po kakaaro, kumpleto na kaming apat dyan. Yon, ready ready na. Excited kaming apat dyan kakaaro dahil first time namin pumunta ng Los Baños, Laguna. Dito na kami sa parteng Maynila kakaaro. Sulit, napakabilis ang biyahe dahil dumaan tayo sa Skyway. Hindi na po traffic, hindi na hassle sa daan. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel or Facebook page, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-follow at i-like mo ang aking Facebook page at ang aking YouTube channel. Huwag mo na rin kalimutang mag-comment at i-share ang video na ito. Maraming maraming salamat po kakaaro. God bless sa lahat. At nandito na rin kami sa Los Baños, Laguna. Shoutout sa lahat ng mga taga Los Baños, Laguna. Malapit na kami kakaaro sa aming pupuntahan sa Barangay Bayog, Los Baños, Laguna.
After fifty years, nakarating din kami sa Barangay Bayog, Los Baños, Laguna. Yan po, tamang-tama, piyesta nila. Happy Fiesta, Barangay Bayog. Traditional po nila yung binabasa yung mga tao kahit hindi nila kakilala. Yun po, lahat ng mga taong bisita or di kaya taga dyan ay nagpapabasa sila dahil yun ang traditional nila dyan, pag piyesta nila. Bumaba na rin kami dyan kakaaro dahil dito na po mismo ang aming paggagawan. Yan po ang aking mga kasama, pagod na pagod sa biyahe. Yun po ang aming gagawin dyan kakaaro, maglalatero po kami dyan. Hindi ito basta-basta bahay kakaaro, isa po itong mansion. Shout out kay Boss Minyo na siyang may-ari ng bahay na ito. At syempre, pag piyesta, merong chibog. Yan po. Salamat po sa mainit na pagbisita sa amin. Happy Fiesta, Barangay Bayog. Salamat boss dahil binigyan nyo kami ng magandang matutulugan at safe po kami at nakasettle agad kami. Pagkatapos namin kumain, kakaaro, nahiga na agad kami. Yun, ramdam namin ang pagod sa haba ng biyahe, traffic pa. Yun, pero sulit, sulit, napakagandang lugar na to, Los Baños, Laguna. Shoutout sa lahat ng mga taga, taga Los Baños, Laguna. At ay naputulog na po ang aking mga kasama. Ako pa ay nagising pa dahil hindi ako makatulog. Yan po, kanya-kanya sila ng posisyon. Yan si Christian, tulog din. Mm. At ayan po ang aking ninong, tulog na rin siya. Hindi siya makatulog sa kutsyon kaya gusto niya daw dyan sa lapag kasi malamig daw. Yan ang sabi niya. So yan, gising pa ako dyan kakaaro pero medyo inaantok na ako. Kaya dala lang siguro ng pagka-excited kaya hindi ako makatulog. Hanggang sa muli kakaaro dahil ayoko nang isturbuhin ang aking mga kasama dahil pagod na pagod sila at matutulog na rin ako, maaga kami magtatrabaho bukas. Abangan mo ang next video nito dahil napakaganda nito.